Yung hindi talaga natin mape-predict kung ano ang mangyayari sa kanila. Kaya exciting kapag nandyan ang mga Duterte. You never know what's going to happen next. No? So sa aking palagay, eh, yan ay typical Duterte. Kasi kung maalala mo, pati naman yung kanyang sariling desisyon kung tatakbo siya ng 2016, at the very last minute, eh, inanunsyo niya na tatakbo siya. No? At ganyan din naman ang naging desisyon ni VP Sara. At the very last minute, siya ay tumakbo ng Vice President at hindi ng Presidente gaya ng inaasahan natin. So kasama na po yan sa political personality ng mga Duterte, yung pagiging unpredictable, at dahil sila ay unpredictable, syempre, eh, patuloy na na-excite ang taong bayan kung ano magiging plano nila. No? Pero pagdating naman doon sa mga naging deklarasyon ni VP Sara, malinaw naman pong sinabi niya, no? Ito po ay sang-ayon sa kanyang nanay. Okay, si Mrs. Zimmerman Duterte, na sa tingin niya dapat tumakbo yung dalawang anak niyang lalaki bilang senador kasama ang dating presidente Rodrigo Roa Duterte, at si Inday Sara, eh mas gusto niyang bumalik sa Davao City pagdating ng 2028, no?